Hi! For today's video, ako ay naglalagay ng level ng aking dishwashing liquid. Ayan, tumawag lang yung aking kapatid, kaya naputol yung aking pagbibideo. Ayan, naglalagay na ako ng aking level. Ayan. Ang dami ko daw racket. Nagtatahi, gagawa ng basahan. Ayan. So, ito guys. Ayan yung level ng aking dishwashing liquid. Ayan. Susunod, i-improve ko pa ito. Level ng aking dishwashing. Ayan. Ready for, ano na yan. For deliver. O, diba? Tapos yung tira, pwede namin gamitin. Halos kalahati din kita nito. Ayan. Diba? Maganda tingnan pag may level. Tapos meron ditong Proverbs 3:9. Honor the Lord with the substance and with the first fruit of all thine increase. Ayan, medyo maliit kasi pagkasulat. Ay, guys, diba? Ang ganda tingnan. Ito yung walang level. At ito naman yung mayroong level. Oh, mas maganda siya tingnan. Ayan siya. Level, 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 level. Ayan. Ganda. 40 pesos each. Ayan.
Para dumikit. Last. Pag may dishwashing, di nadikit. Siguro dapat nilagyan ko muna siya ng ano, ng level bago ko siya inano, nilagyan ng dishwashing. Hindi siya masyadong nadikit, guys. So, ano na ulitin natin. Susunod, lalagyan ko muna siya ng level bago ko siya lagyan ng dishwashing kasi ayaw niyang dumikit. Sayang to, oh. Sayang. Diba? Dumikit ka na. Isa na lang, isa. Last. Ayaw dumikit. <laughs> Kainis. Sayang yung isa. Isa pa. Dumikit ka na. Yun. Depende siguro sa pagkaano ng ano, pagdikit. Hindi masyadong na ano siya. Ayun, dumikit na siya. So, dalawa na lang natira. Okay. Yan.
Guys, lagay ko na sa box. Diba? Ayan na. Tapos lalagay ko na siya sa box. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ayan. So, 1, 2, 13. Dapat dito meron pa isa. 14. So, dapat, try ko lagyan dito isa. 14. 13 pieces siya. Ready na for delivery. Tapos gagawa uli ako ng another scent. Lemon naman tatry ko, guys.